Hindi na ako magsasalita. Magbo-voice over na lang ako.
Oo, pwede na naman ano.
Hmm. So guys, andito kami sa ano. Kasama ko si Maring Aldin. Alin ang susunod na lalaba na ano, mabiyahe? Ayun, andun. So guys, kami sasakay dito sa ano, sa Vodatco kasi hindi pa kami nakakasakay dito. Last year pa kami nag uh, ano, nagplanong sasakay kami kahit saan ito pumunta. Hanggang Victoria <laughs> lang pala ito. <laughs> Alin dyan?
Yun, yun, yun.
Ayun, yung may nasakay. Sabi, sabi mo, wait. Ayun, ito pala ang next ano, next trip na ito. Ito, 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 ito. May sumasakay na ito. So, this is our first time na makakasakay dito sa coast. Coaster ang tawag dyan, hindi naman bus, ano, o minibus. Coaster, yan yata yung coaster. Ayan, sasakay kami. Sir, meron pa? Kasya kami. <laughs> Uy, first time namin sasakay dito.
Saan po ang baba niyan?
Victoria biyahe.
Victoria lang.
Oo.
Saan po kayo?
Wala.
Wala. Sasakay lang. <laughs>
<laughs> Sasakay lang kami. <laughs> Data, gusto lang namin sumakay.
Ang baba po, terminal.
So, ito na nga, nakasakay na kami. Okay, medyo puno na rin, pero umalis na. At itong kasama ko parang nalulumbay. <laughs> Hindi, ah, masaya. So, dito daw masarap ang pagkain sa El Bargo. <coughs> Aha, inubo na ako. So, na, yun ang simbahan. Mamaya kami pupunta roon. So, ito na kami sa Victoria. Eh, dito daw, sabi nung kasakay namin sa ano, masarap daw ang food dito sa El Bargo. Ah, papasok. Papasok tayo. Ay, di, papa. Akit pala. Naku, baka ang tagal ng preparation ng food. Sana. Ato daw. Oh, ayan. El Barco o El Bargo? Barko? Ayan, kaya pala merong ano, eh, parang steering wheel. Steering wheel ba? Ah, hindi, ano ba yan? Oh, parang tayo nasa dagat. Ah, ay, parang barko siguro. Ay, parang barko nga, be. Oh, ayan, oh. Di ba parang barko yan? Hindi natin siguro nakita sa labas na para siyang barko. Aray ko, abay maganda. Oh, ayan, kita mo, oh. Oh. Overlooking ang ano. Ay! <laughs> Pababa pala yun. Oh, ayan, oh. Oh, siya tayo na sa loob at na maka-order na. Naku, ulan yata. Abutin yata tayo ng ulan. Tara, ang ano, ang itim ng langit. Ayan. Eh, barko siguro ang itsura nito sa labas. Hindi lang natin masyado nakita. Oh, welcome aboard. Ay, welcome aboard. Hila. Ayan. So, ito. Oh, ayan, Aldin.
Halika na, maganda dito. Thank you po. Ay, ang ganda.
Hello po, magandang
Mukhang barko ito sa labas. Hindi namin nakita. Dito kami bababa eh.
Ito lang po.
Ah, ito lang. Mm-mm. Ang ganda.
Sa taas po, pwede po video sa taas.
Eh, maya-maya na, makain kami. Ako gutom na. Ano bang pagkain niyo?
Kare-kare.
So, ito muna. Ayan.
Pork tumba, lechon paksiw.
So, ito yung El Barco. Ito yung starters nila. Ay, para alam nila pag pumunta sila dito. O, ito. Ito yung mga ano nila. Ito yung nasa menu nila. So, hindi ako nagsalad kasi gutom na gutom ako. Ayokong masira yung aking appetite pag nagsalad ako. Kailangan ano. And, ito may solo meal sila. Ay, ayoko, nasasawa na ako dyan. Donbori. Bento meals. May bento meals pala sila.
Sana, sa asan na yan?
Ito. Ayan, baka gusto mo yung iba.
Magte-take out po ako.
Sige lang po.
Teka lang, hanap. Anong masarap dito? Anong pa?
Para kanina ga?
Eh di sa aking dalawang anak.
Mm.
Kung anong gusto nila. Teka muna. Anong masarap na ano sa inyo? Ayaw kasi naman nila ng seafood sa mga ano. Anong, ano, ano yung
Ay, sorry.
Ayaw niyo po ng mga seafood. Pa- Pang solo lang ba ba? Pang solo, panghapunan na po niya.
panghap
Tapos, tayo.
Magkakamay ako.
Tapos,
Magkakamay ng kamay. Ayun yung hugasan mo. Wala, hayain na.
hayaan mo na, sige.
Ah! Kakamay ako. Matamis nga. Ito ayoko matamis.
Mm, okay, sige.
Ayaw magkamay?
Sige, magkamay ka.
Magkakamay ako. May hugasan naman dito siguro naman sila. Magkakamay ako kasi hindi ako gaganahan pag hindi ako nagkamay. Buti sila available ang alimango nila.
Mm. Ah, pwede nga, pwede nga. Patatas nga lang.
Kasi pag medyo maalat, kailangan mo ng patatas para ma- ma-absorb niya yung ano.
Okay.
Tsaka kakaunti nga mais nila, eh. Ang daming mais ngayon, di ba nilagyan ng marami?
Nasaan ang mais?
Ayun, nakatago!
Hmm?
Ito, oh. Ayan, oh.
<laughs>
Pati isa. <laughs>
Hindi para siyang seafood, ano, yung...
Sa iba kasi nakikita ko nasa timba, ito nasa bucket. Tapos, mm, kamay na ako. Mm.
Tapos, natin kakainin yung
Kasi alam, kasi ang luto ko ito hindi matamis. Ayoko na may, na may ano. Ayoko na may
So hanggang dito na lamang. Salamat sa panonood. Maraming salamat. Bye-bye!
So hanggang dito na lamang. Salamat sa panonood. Thank you mga ka-Rocketeers. Babush!